Kaya makinig lahat para mas maganda, hindi tayo maghiwa-hiwalay doon. Kasi masikip yung daan, ilang motor tayo. Kaya magkakahiwalay-hiwalay tayo, ilang dito ang dadaanan natin. Tapos mas maganda plano ko, lahat ng marshal ng green deck nasa unahan. Unang liko pa lang, isang marshal na doon, magtantos doon na pwesto para alam na lahat. Ang huling-huling mag-ano, tailman, ang huling-huling Hindi, spearhead natin Sir Orly. Ang tailman natin si ano, Magama. Ang pinakalas, yung kotse. Hanggat maaari, di pa dumadaan yung kotse, yung marshal, walang aalis doon. Para alam. Aware. Sa susunod, yung sunod na kay Sir Orly, pag lumiko Sir Orly, Tantosan nyo na agad, hintuan nyo na agad.
Liko rin kayo.
Kung may crossing yon, dadaan ka crossing, i-block nyo na. Pero pag nag-block ang crossing, naputol ang linya, huwag nyo na i-block yun. Sumunod na kayo doon, doon na kayo sa may bandang unahan. Mag-landmark na kayo. Sa susunod na ang hihintayin nyo, yung marshal na naiwan doon, para kumabit. Para kumabit. Lahat tayo alaman, lahat tayo makakadaan, walang maliligaw. Siyempre,
Police and Riders Alliance Club. Ang kanilang founder na si Emilio Ren. Sinama po sila ni Mike Camacho dito sa lugar natin para mamahagi ng relief. Tinatawagan na po lahat ng mga tao rito. Lumapit na po kayo, mga bata, matanda, pumila na po kayo rito. At meron po dito. Pila na po kayo, mga bata.
Lumapit na po kayo rito para mabigay sa inyo ang mga relief na to. Galing po yan sa Barak. Oh, lapit na kayo rito.
Green.
Oh, mga bata, matanda, lumapit na po, pumila na po kayo rito. Tinatawagan. Yan po, magpasalamat po kayo ano, sa Barak po galing yan, Barak. Police and Rider Alliance Club. Nagpunta po sila rito para sa atin at nagbibigay ng relief.
Ah. Ito. Please subscribe.
Oh, lang, distansya lang, social distancing tayo.
Isang buhay na may pag-ibig. Sa bawat buhay ng tao'y merong pag-ibig na nakahimlay. At ang tanging dapat mo lang gawin sa akin, sumabay. Halika na't gisingin natin ang tulog mong diwa. Ibaba mo ang armas at sandatang nakakahiwa. Sa pagkakataong ito, hari aking opinyon. Layunin ko'y magkaisa lahat ng relihiyon. Bilyon ng tao sa mundo kung ating tutuusin, bawat tao ay may buhay na pwede rin tubusin ng Diyos. Ano mang oras, handa man o hindi, madadaig mo ba si Kristo sa kanyang pagtitimpi? Habang basta ng krus at ipinakong walang laban. Mahal ka ng Diyos, hindi mo lang to nalalaman. Minsan sa ating buhay merong suliranin at hindi mo matanto kung sasapat na ba o kukulangin. Basta't mahalaga merong isang pag-ibig, umaasang may gabay na nandyan lang sa ating paligid. Dahil tayo'y may buhay na may pag-ibig, yan ang kailangan ko, kailangan mo at ng buong mundo. Isang buhay na may pag-ibig, yan ang kailangan ko, kailangan mo at ng buong mundo. Ako'y nabuhay sa mundong hindi inabot ang ama at inasa ang lahat sa aking nag-iisang ina. Ang mayakap siya't pasalamatan, gusto ko pa sana nang hindi hinahangad sa aking nakala ang pamana. Ngunit ako ay naligaw kay haba na nasungay. Sa tuwing kakausapin niya ko, mata ko'y mapungay. Pinili kong daan, iba sa karaniwang bata. Impyernong itinuri, mas matindi pa yata. Ang mapayapa at pangakong paraiso ay di mo makakamtan kung nasa bulsa mo ay piso. Limutin na lang anuman ang maibigan kung wala kang pera, walang tapat na kaibigan. Masaklap man ang inabot ko katulad ba sa'yo? Storya ko't maging sa'yo, hindi naman nagkalayo. Siguro nga pareho lang tayo ng naranasan. Tuloy pa rin ang luha, ilang beses mang punasan. Dahil meron kang buhay na may pag-ibig, Ang kailangan ko, kailangan mo, at ng buong mundo. Isang buhay na may pag-ibig, yan ang kailangan ko, kailangan mo, at ng buong mundo.